Pinakamasarap na luto ng pata. Dahon ng laurel, paminta, bawang, tanglad. Lagyan ng tubig at pakuluan hanggang sa lumambot ito. Gumamit na pala ako ng pressure cooker dito para mas mapabilis. Punasan lang natin ha, tapos tusok-tusukin natin. Tapos lagyan natin ng asin at pahiran natin ng suka. Ayan. So, yung suka na nahulog doon ay doon ko na pinahid. Tapos ay i-air dry lang natin ng overnight or hanggang sa matuyo. Iprito na natin. Make sure lang na iilag ka dito dahil pumuputok talaga to. Pagka naprito na ng ganito, para mas malutong ay i-double fry natin. Ayan. Sa pagdo-double fry ay ganun din. Baliktaran. Takpan ko lang ha, kasi para hindi ako matalsikan. <laughs> Ready na itong ating crispy pata. Para sa ating sukang sausawan ay ilalagay ko yung link nitong ating full video para naman matikman nyo ang ating napakasarap na sausawan. Tara, tikman na natin. Enjoy!